Hello po mga kapobreng ulam, kumusta kayo? Ngayon may ipapakita ako sa inyo na siguradong magustuhan ninyo. Alam nyo ba na ang sikreto para maging malinamnam at super sarap ang kalderetang manok ay nasa tamang timpla at lutong simpleng-simple lang. Kaya samahan niyo ako hanggang dulo ng video na ito. Dahil ibabahagi ko sa inyo ang totoong sikreto kung paano maging espesyal ang kalderetang manok kahit tipid budget lang. Tara na mga idol, magluto na tayo.
Slice muna natin ang manok mga idol sa tamang laki. At ito po mga idol ay isang buong manok po ito. So ito tapos na mga idol. So ngayon, ang pinagsikreto po nito mga idol, mag-blender po tayo ng bawang saka sibuyas. At ang ihalo natin na tubig itong Sprite, 8 ounce na Sprite mga idol, para dito po natin malaman ang sarap nito. At ito po ang gagamitin natin para i-marinate. Okay, tapos na. Ihalo po lang natin mga idol. At lagyan po natin ng pamintang durog. At saka lagyan din natin ng itong ginisa mix. At isunod po natin itong magic sarap mga idol para siguradong malasa. At lagyan po natin ng mga isang kutsarang asin. At haluin lang natin ng maigi para sumipsip ang kanyang lasa. Biniblender po natin ang bawang sibuyas nito mga idol sa Sprite.
At i-marinate po natin mga idol hanggang 3 oras. So ito na po. Ito na po ang ating mga sangkap mga idol. Meron po tayo mga carrots, saka patatas, kamatis, sibuyas, bawang, saka siling labuyo, sa siling atsal. Ito po ay ini-strain natin ang manok at isa na po natin, lagay po natin ng langis. Unang ilagay ang bawang mga idol. Isunod po natin itong luya. At isunod po natin itong sibuyas. At halo-haloin lang po mga idol hanggang mag-brown itong sibuyas, bawang, saka luya. At ilagay po natin ang marinated na manok. At halo-haloin lang po natin saglit. So lagyan po natin ng dahon ng laurel. Saka dagdagan po natin ng kaunti lang pamintang durog. Saka lagyan po natin ng soy sauce, Silver Swan. At halo-haloin lang po natin para magpantay po ng kanyang lasa. So ilagay po natin ang pinagbabara niya mga idol, yung Sprite na galing po sa pag-blender. At isunod po natin itong patatas saka carrots mga idol. Takpan saglit. Okay. Amoy pa lang, ulam na mga idol.
So ilagay na po natin itong tomato sauce. Tamang-tama lang po mga idol, para hindi masyado maasim. At saka isunod po natin itong green peas. Saka itong pulang sili o sa Bisaya pa ay atsal. Saka itong siling labuyo, konti lang, pangpa-anghang lang ng kaunti. So halo-haloin lang po natin. So tikman natin mga idol. Okay.
Nice.
Sakto lang ang lasa mga idol.
Luto na po ang ating kalderetang manok. Simple lang pero siguradong malasa at ulam na ulam. At kung nagustuhan nyo po mga idol ang recipe, paki-like, subscribe at i-share nyo na rin ang video sa mga kaibigan. At huwag po kalimutang i-click ang bell para sa susunod nating murang ulam recipe mga idol. Maraming salamat po mga idol at kita-kits sa sunod kong video.